Hello mga kachofam! Welcome back to our channel! For today's video ay pag-usapan natin yung mga comments doon sa mga nauna kong video. Tungkol pa rin ito sa pagkakaroon ng asawang afam, lalo na ng Koreano. Okay, pagpasensya na ninyo at nandito ako sa ano namin, <laughs> sa study room, playing room ng mga bata, at aayusin ko itong mga aklat nila kasi ano na makalat. Ano na dito sa sahig, nilagay ko muna dito sa mesa. <laughs> Okay, so tingnan natin yung comment. Yung may nag-comment na isa siya sa miserable yung kanyang buhay. Asawa siya ng Koreano. Ito yung sabi niya, miserable sa akin. Lahat ng meron kami ngayon, pinaghirapan namin, in the end, gusto niya angkinin lahat. Mukhang pera, Koreano. Tapos may dalawa pang anak sa una sa Pinay din. At may nag-comment din, karamihan, gagawin ka ng katulong. Eto pa, ang Koreano, iba ang ugali. Yung kultura nila, iba talaga. Karamihan sa Koreano, ang ugali, rude. Okay, pag-usapan muna natin ito bago ako magligpit. <laughs> Okay, pag-usapan natin yung comment na yon. So, yung isang nag-comment, kawawa naman siya kasi isa siya sa miserable yung kanyang buhay sa asawa niyang Koreano. Kasi nga, yun, lahat ng meron daw sila, gustong angkinin ng Koreano lahat. At mukhang pera yung Koreano. Yung masasabi ko dito, ano talaga siya, merong mga Koreano na ganun. Merong mga ganun na ano sila sa pera. Kasi dito kasi sa Korea, yung mindset nila kapag wala kang pera, mahirap mabuhay. Kaya nga marami yung mga Koreano dito na yung kung nababalitaan ninyo, yung buong pamilya ay nagpakamatay, nag-suicide. Yung pinakadahilan po kung bakit sila nagpapakamatay ay dahil nga sa ayaw nilang maghirap. Halimbawa, kung yung Koreano nagkaroon ng ano, bumagsak yung kanilang negosyo, meron silang mga utang, ano kaagad, nagi-give up na sila, ayaw nilang maghirap kasi ayaw nilang maghirap. So, ang ano, give up na nila yung kanilang buhay, kaya yung ano, nagpapakamatay buong pamilya. Bakit buong pamilya? Hindi lamang yung ano magulang o yung ama lamang, yung papa lamang o ang ina lamang. Bakit ganon? Eh kasi po, dito sa Korea, kung yung lalaki ay may utang, pag namatay yon, Yung utang ay babayaran ng kanyang pamilya. Hindi masasabing wala na. Namamana kasi dito yung utang. Namamana yung utang dito sa Korea. Kaya kapag ka yung lalaki may utang at alam niyang mahirapan silang magbayad o kaya naman ay talagang mahirap yung buhay, ayaw nilang magtiis, ayaw nilang maghirap, ayaw nang lumaban, ang ginagawa talaga nila ay magpakamatay, buong pamilya. Kasi kung yung papa lang, ganun din ang mangyari. Babayaran ng asawa niya. Kung hindi mabayaran ng ano, hanggang sa mga anak niya yon. Babayaran ng mga anak niya yung utang niya. Ganun po dito. At saka doon sa sinasabing mukhang pera yung Koreano, merong mga ganun. Kasi eto yon, yung ano nila kasi dito, mindset, pag walang pera, parang mahirap yung buhay. Kaya ano sila sa pera, sobrang, hindi naman lahat na sabihin natin mukhang pera lahat, kundi talagang mahigpit sila pagdating sa pera. Opo, mahigpit talaga sila pagdating sa pera. At saka meron ding napabalita dito na yung lalaki, yung Koreano, eh maraming ari-arian, may mga naipundar siya, pero nalaman niya na may sakit siya. Hindi magtatagal na yung kanyang buhay. At ano siya, napaka-selfish niya kasi ano, ayaw niyang ipamana sa kanyang asawa yung meron siya. Hindi niya gusto na mapunta sa kanyang asawa yung kanyang pinaghirapan. Ayun. Talagang gusto niya sa kanya lang yon. Kaya yung nangyari po ay ano, pinatay niya yung kanyang asawa. Pero hindi Pinay yung asawa niya. Ibang lahi po yon. Ibang lahi rin po yon yung asawa niya na pinatay talaga niya. Ano naman doon ay mayroon silang away, nag-away-away din hanggang sa napatay talaga niya yung kanyang asawa. Pero yung pinakaugat nga raw noon ay yung ayaw nga niya talagang ibigay yung kanyang pera doon sa asawa niya kapag namatay siya. Talagang dadalhin yata niya sa hukay. <laughs> Ganun. <laughs> Meron talagang mga ganun. Pero hindi lahat, iilan lamang yun. Kasi isipin natin, kahit saan tayong lugar, meron talagang mukhang pera. Di ba? Meron talagang mukhang pera. At base na rin doon sa mga nababasa ko na post doon sa group namin, meron talagang yung, ano, hindi lamang yung lalaki, yung mga in-laws, yung mother-in-law, nakikialam talaga pagdating sa pera. Nang may trabaho na yung Pinay, eh, yung in-laws, yung mother-in-law, talagang pinapakialaman siya pagdating sa pera. Inaalam kung nasaan na yung pera niya, yung sahod niya, ganun. At saka, meron din mga lalaki na ganito. Yung asawa nila, yung babae, kapag nagtrabaho na yan at medyo maganda yung trabaho, lumalabas na itong ugali ng lalaki na ano, yung ginagawa ng lalaki na ano ay aalis sa trabaho niya. Meron talagang mga ganito. Yung Koreano ay aalis sa kanyang trabaho at tambay siya sa bahay. Yung babae na ngayon ang nagtatrabaho, siya ngayon yung hingi ng hingi ng pera sa asawa niya. Parang ang labas po niyan ay ano, yung babae ang naghahanap buhay para sa kanya. Meron pong mga ganyan dito sa Korea. Merong mga lalaking ganyan na yung babae yung gusto nilang patrabahuin ng patrabahuin, sila yung sasalo ng pera. Meron pong mga ganyan. Kaya mabuti talaga na bago mag-asawa ng foreigner, ng afam, lalo na ng Koreano, ay kilalaning mabuti yung mapapangasawa. At yung pinaka maipapayo ko sa inyo ay alamin talaga ninyo na kung yung Koreano ay may religion, kung naniniwala sa Diyos. Kasi karamihan po dito sa Korea ay walang religion. Parang hindi sila naniniwala sa Diyos. At mahirap po kapag ganun. Kasi kung yung mga Kristiyano nga nakakagawa ng masama, how much more pa yung hindi naniniwala sa Diyos, di ba? Pero meron din namang walang religion pero mababait din. Kasi ano naman, naniniwala sila na kapag mabait ka, babalik din yung kabaitan sa'yo. Meron pong ganon. Yung kaibigan ko, yung asawa niya wala namang religion, pero yun ang paniniwala. Pero iba talaga kapag ka may religion. Iba talaga kapag naniniwala sa Diyos yung kapartner mo. Saka hindi lamang po sa Koreano yan. Ingat-ingat din po yung mga afam hunters. Yung mga Pinay na nangangarap na makapag-asawa ng foreigner. Hindi lamang Koreano, kundi lang yung mga puti, ganun, ingat-ingat din po. Kasi ganun din po ang nangyayari. Kahit sa ibang bansa na yung asawa, ang ginagawa, pinapatay. Bakit pinapatay? Kasi pagdating pala doon sa kanilang bansa ay ano na, kinuha na ng insurance. Kinuha na niya na ng insurance. Insured na yung babae. So, ibig sabihin, kapag namatay yung babae, siya yung beneficiary. Kaya yung mga nangyayari talaga, at alam naman natin na napapabalita talaga sa TV, na yung nangyayari, pinapatay yung babae para makuha nila yung pera. So, hindi lamang sa Korea yung mukhang pera, ha? Kahit saan <laughs> meron pong mukhang pera. At yan ang ingatan natin. At hindi lamang po yan. Meron talagang nangyayari na kapag kayong Pinay, inaasawa, dadalhin sa kanilang bansa, pagdating doon ay gagawing alila. Ginagawang trabahador. Nangyayari talaga ito kasi ito yung sinasabi sa seminar, yung sa CFO. Sa CFO, may kukuning certificate doon. Ito yung sinasabi na mga pangyayari na pwedeng mangyari kung tayo ay pupunta sa bansa ng mapapangasawang afam.
Kasi merong mga ibang lahi, mag-aasawa sila, tapos dadalhin sa kanilang bansa at gagawing trabahador, hindi asawa. Halimbawa, mayroong farm, yung lalaki, ang gagawin, yung asawang babae, yun ang tagatrabaho sa farm. So, walang sweldo pa yon. Kaya, mag-ingat po tayo sa paghahanap ng mapapangasawang afam. Kailangan kilalanin mabuti yung may takot sa Diyos. Yun ang hanapin ninyo. Yung naniniwala sa Diyos. So, yung nga sinasabing ginagawang katulong, para ng katulong talaga. Opo. Totoo po yun. Halimbawa, yung Pinay, kapag nakapag-asawa ka ng foreigner, hindi lamang ng Koreano, kahit ibang lahi, kapag ka pumunta ka sa kanilang bansa, talagang ang labas mo ay ano, ikaw ang gagawa ng lahat ng gawaing bahay. Sa'yo lahat. Kagaya dito sa Korea, lahat-lahat ng trabaho ay sa'yo. Maliban na lamang kung ikaw ay maswerte talaga sa napangasawa mo na marunong din sa gawaing bahay, yung tumutulong din. Maswerte po ang ganon. Pero karamihan po talaga ay yung babae talaga ang gagawa ng lahat ng gawaing bahay. Tama naman yung sinasabi na pagsisilbihan mo yung asawa mo, lahat ng gawaing bahay, ikaw yung gagawa at yung lalaki ay naghahanap buhay. At sa totoo lang, kapag hindi ka handa sa pag-aasawa, mararamdaman mo, maiisip mo talaga na ginagawa kang alila, ginagawa kang katulong. Kasi ano, ikaw yung tagasilbi sa asawa mo. Tapos ikaw lahat yung gagawa ng gawaing bahay. Di ba? So mararamdaman at mararamdaman mo po yan sa sarili mo na ginagawa kang katulong. At honestly, naramdaman ko rin po yan noong umpisa pa lamang. Ako kasi yung ugali ko, gusto ko kung ano, tulong-tulong. Kasi nasanay kasi ako sa kinalakihan namin na tulong-tulong, hindi yung isa lang yung gagawa. Eh, yung asawa ko, kasi yung ugali, yung dito sa Korea, gawaing bahay sa babae talaga yan. Pagsilbi sa asawa, sa babae talaga yan. Yung lalaki ang naghahanap buhay. Tama naman yon. Kasi kahit saan tayo, kahit sa Pilipinas, ganun din. Pero nga, kasi yung nakakairita, yung busy-busy ka, lalo na kung may anak ka, ay talagang mahirap yung gawain, pero yung asawa mo ay nakaupo lang, palaro-laro sa phone, sa computer, talagang nakakairita talaga yon. At saka, <laughs> pagsisilbihan mo pa talaga siya na ikaw busy-busy ka na, tapos siya ay pagsisilbihan mo pa. Kung gustong mag-snacks, hingi sa'yo ng snacks, eh ikaw may trabaho. Yan, ganyan talaga na ano ako sa asawa ko nung una.
Noong una ganyan yung asawa ko, na talagang parang gusto pagsilbihan talaga siya. Ako naman, yung ano ko talaga dyan, tinatiger look ko siya noon. Oo, tinatiger look ko siya kasi imagine, may anak kami, maliit pa. Habang natutulog yung bata, mag-aasikaso ka sa bahay, sa mga gawaing bahay. Magluluto ka, pagtapos magluto, ipaghahanda mo, maghahain ka, pagtapos mong maghain, ikaw pa rin ang maghuhugas. Talagang sa'yo lahat. Parang yung buhay dito sa Korea, hindi ka makakaalis sa kusina. Ganun po yun. Kaya yung asawa ko talaga, noong umpisa, no, naghuhugas ako ng plato, di ba? Ano siya, pagkatapos kumain, upo na kaagad. Eh, ano na siya, pa-phone-phone lang. Eh, hindi naman maasikaso yung mga anak namin kung umiiyak, ako pa rin, takbo dito, papunta doon, ganon. Tapos, ano talaga, yung napansin ko sa kanya, kapag natapos ako sa gawain dyan <laughs> sa kusina, kapag halimbawa tapos na akong maghugas, magsasabi siya ng kape. Kape daw, kape, o kaya gusto niya prutas, gusto niyang kumain ng prutas, ganon. Nagsasabi siya. Ako noong umpisa, pinagbigyan ko siya. Nung tumagal na, talagang kapag tinatawag niya yung pangalan ko, sinasagot ko siya ng balabag. Talagang galit ako. Tapos, minsan hindi ako sumasagot sa kanya, tinitingnan ko lang siya. Yung magsasalita siya sa akin, <laughs> yung tingin ko talaga, as in yung tingin ganito. Nakaganyan talaga ako kasi, <laughs> nakaganyan talaga ako. Kapag tumawag siya, kasi magpupunas na ako ng kamay ko, di ba? Magpupunas na ako ng kamay ko, tapos na ako maghugas. Tatawagin niya na ako niyan, tapos magsasabi siya ng kape o kaya prutas. Ako naman, sa sobrang inis ko talaga kasi ano, tinatiger look ko siya. O kaya naman, sinasagot ko na, weh! Ganyan. Sinasagot ko siya ng, ano? <laughs> Kaya yung nangyari po ay ano, bali yung nangyari niyan, yung sinasagot niya ako ng wag na. Wag na. Sabi niya, gumaganyan talaga siya. Kapag ganun ang ginagawa niya, yun din ang ginagawa ko. Tiger look ko siya o sagutin ko siya ng pabalabag. Kasi naramdaman ko rin noon na ano ako, alila. Tagasilbi mo na lang talaga ako. Halos iniisip ko noon, ay yung mga bata, mayroon pang bata, nagmamadali ka ng gawain kasi may bata, may gagawin ka, ganun, ganun, lahat-lahat na lang sa'yo. Diba? Lahat-lahat na lang sa akin. Ngayon, yun lang yung sa kanya na ano, magmemeryenda siya, magpapasarap siya, tapos tatawagin pa ako. Ay nako, nagets din yun ng asawa ko. Ako kasi bihira akong magsalita. Yung ayaw kong magreklamo na gano'n. Pero ang iniisip ko kasi, Ang iniisip ko doon ay ano, common sense. Kung merong common sense naman, busy ako, kung gusto mong kumuha, kung gusto mong kumain, kung gusto mong magkape, magagawa mo yun. Kasi nga may oras ka, ang haba ng oras mo, napalaro-laro ka pa. Tapos ano ka, pagsisilbihan ka pa, ganon. Nagets yun ng asawa ko, kaya hindi na ginagawa yun ng asawa ko. Matagal na. Noong una lang yun na <laughs> mga unang taon, pangalawang taon ko dito sa Korea, yun ang kanyang ginagawa. Pero talagang ano ako sa kanya, palaban. At saka sinabi ko sa kanya, tingnan mo naman ako. Ako lahat umiikot-ikot, tapos binabantayan mo talaga na matapos ako sa trabaho ko, tapos maghihingi ka sa akin ng kape, maghihingi ka ng prutas, wala ka bang kamay? Ginanyan ko talaga siya. Kasi nga, naramdaman ko na para akong ginawang alila. Yun, naramdaman ko yun. Pero, pinagsisilbihan ko yung asawa ko kapag nagtatrabaho talaga siya. Pagdating niya galing sa trabaho, kape, o snacks, binibigyan ko kaagad siya niyan. Kasi galing siya sa trabaho eh. Obligasyon nating mga babae na asikasuhin yung mga asawa natin. Totoo yan. At lagi ko yung itinatatak sa isip ko. Kaya nawala rin yung pakiramdam ko na ginagawa akong alila. Kasi yung iniisip ko lagi na yun ang tungkulin ng mga babae sa kanilang asawa. At saka lagi kong iniisip yung mama ko na ganun talaga yung ginagawa ng mama ko noon sa papa ko hanggang ngayon. 'Di ba? Hanggang ngayon sa papa ko, inaasikaso ng mama ko ang papa ko. Ipinaghahanda. Kaya naisip ko na obligasyon talaga yon. Ganon. Para hindi ako ma-stress at saka para hindi ako masaktan lalo, yun talaga ang itinatak ko sa isip ko. Na ito ay obligasyon ng babae na pagsilbihan ang kanyang asawa, ang kanyang pamilya, mag-asikaso ng bahay. Obligasyon talaga ng babae yan. At saka ginagawa ko pang halimbawa yung mama ko na mabuti yung ginagawa ng mama ko, inaasikaso niya yung papa ko, maganda yung kanilang pagsasama. Ang papa ko naman busy sa hanap buhay, ang mama ko naman tumutulong sa papa ko minsan, o kaya naman siya yung nasa gawaing bahay, nag-aasikaso ng pagkain ng mga anak at ng papa namin. Yun ang kinapitan ko para mawala yung feeling ko na na ginagawa akong alila. Kaya natanggap ko unti-unti na ito yung responsibilidad ko. Responsibilidad ko ito. Yun talaga ang itinatak ko sa isip ko. So, hindi na ako nasasaktan. Kahit na busy na ako ngayon, ang dami ko nang gawain. Sabi nga, may anak kang aasikasuhin, magluluto ka, maglilinis, sa'yo lahat. Lagi kong inaano sa isip ko na, eto yung responsibilidad ko. Kasi yung asawa ko, siya yung naghahanap buhay, siya yung bumibili ng lahat ng pagkain namin. Siya yung nagpapadamit sa amin. Siya ang nagpro-provide ng mga pangangailangan namin, di ba? Yun ang tungkulin niya at ito rin ang tungkulin ko.
So, sa isiping yan, hindi na ako nasasaktan, hindi na ako nahihirapan, hindi na masama yung loob ko na ako lamang yung taga-gawa ng trabaho sa bahay. Kaya, ang masasabi ko, kung kayo ay mag-aasawa, dapat handa kayo sa lahat ng responsibilidad ng may asawa. Kasi nga, kaakibat ng pag-aasawa ang malaking responsibilidad. Lalo na kapag meron ng anak. So, yun po ang masasabi ko doon. Na although mararamdaman natin yung parang nagiging katulong tayo, pero isipin po natin na responsibilidad natin yon para hindi tayo gaanong mahirapan. As long as na yung asawa natin ay ginagampanan din ang kanyang tungkulin na taga-provide ng mga pangangailangan ng pamilya. Sinasabi namang karamihan ng mga Koreano ay rude. Ang masasabi ko dyan ay may pagkatotoo po yan. Hindi po lahat, di ba? Meron pa rin mababait, meron ding mga ganyang ugaling rude. At tandaan po natin, kahit naman saan tayong bansa, kahit saan tayong lugar, ganun din. May mabait, may maldita, di ba? May bastos, may maginoo. Kahit saan tayo, meron yan. At hindi exempted dyan yung Korea. Lalo na, alam ba ninyo na yung ibang mga Koreano ay mababa ang tingin sa mga Pilipino? Mababa ang tingin sa Pilipinas. Mababa yung tingin sa Pilipinas kasi ang Pilipinas ay kabilang sa third world country, di ba? Advanced kasi masyado yung Korea. So, mababa yung tingin talaga nila sa Pilipinas at sa mga Pilipino. Totoo yun. Kaya yung iba dyan, talagang makakaranas ng yung ugali ng makakasalamuha nila ay rude. Opo, talagang rude yan. Yung mga babaeng Koreana, parang ano sila, mataas sila, at saka kahit na batiin mo, merong ano talaga na walang pakialam sa'yo. Meron talagang ganyan. Yan yung naririnig kong karanasan ng ibang mga Pinay dito. Kaya ako naman, kapag lumalabas kami ng mga anak namin, kapag lumalabas kami ng mga bata, ang ginagawa ko talaga ay kinakausap ko yung mga anak ko in English. Opo, English talaga ako sa kanila. Bakit? Kasi yung mga ano dito, yung mga Koreano, kapag alam nila na marunong kang mag-English, at tiklop din naman niya sila. O titiklop yan kasi hindi sila marunong. Meron namang mga Korean na marunong mag-English, pero siguro yung mga bagong henerasyon na, at saka hindi naman karamihan talaga maganda yung tunog ng pag-English nila. Nandun pa rin yung tunog ng pagsasalita ng Korean, kaya hindi pa rin magandang pakinggan. <laughs> Time pumunta din kami sa palaruan. Eh, yung anak ko naglalaro, may bata din na makikipaglaro sa kanya. Kumbaga nakipag-usap lang yung anak ko sa isang bata doon na naglalaro. Yung ina ng bata parang Ay, andweyo daw, andweyo. Parang sabi niya, parang wag daw, wag. Narinig ko talaga yon, andweyo. Parang inaano niya yung anak niya na wag. Wag makipaglaro sa anak ko. Oh, sa isip ko, grabe siya. Yung ginawa ko, kinausap ko ng English yung anak ko. At niyaya ko doon sa kabilang side ng palaruan. Kasi sabi ko, hindi maganda yung environment dito. Taas no akong umalis doon. Hindi ako pumapayag na ano, basta walang kasalanan yung mga anak ko, hindi talaga ako pumapayag na ganun-ganunin lang. Ayaw ko ng ganun. Ako talaga, kapag lumalabas kami, friendly kami. Nakikipaglaro ako sa mga bata, nag-greet ako sa kanila. Pero kapag ganung usapan na parang ayaw nilang palaruin sa anak ko, edi wag. O alis kami, di ba? Pero pag-ikot namin na pag-ikot namin, sa palaruan na yon, pag-ikot namin, eh nandoon ulit sila, yung bata, nakikipaglaro na sa mga anak ko. Eh wala naman akong sinabi. Pero yung nanay nandun din lang, wala nang kibo. O sabi ko nga noon, o edi natamimi ka. Meron po talagang mga ganon na bastos yung ugali. At eto pa, parang wala silang common sense. Kasi ito yung mga sinasabi ng mga Pinay na ano, hindi man lang marunong kumatok sa pinto, magkatok sa pinto, basta-basta na lang papasok sa kwarto. Yung mga in-laws nila, yung, lalo na yung mother-in-law, basta-basta na lang sila pumapasok sa ano, sa kwarto. Kahit na yung kwarto ng mag-asawa, pumapasok sila, hindi man lang marunong magkatok. Kahit may natutulog, maingay sila, o kaya naman, kahit na may natutulog, ang ginagawa, ano, binubuksan yung ilaw. Ganon sila dito. Marami ang ganyan, mga in-laws. Walang respeto ang ganon, di ba? Kaya yung masasabi ko, yung mga Korean talaga may ugaling bastos. Parang walang common sense, parang ganon. <laughs> Parang ganon sila. Ewan ko lang kung marami ang ganon talaga. Pero yung totoo niyan, meron talaga ng ganyan. Merong mga rude. Kaya sa mga nagnanais na makapag-asawa ng afam o ng Koreano, ay ang masasabi ko, kilalaning mabuti ang inyong mapapangasawa bago kayo magpakasal at maghanda kayo, paghandaan ninyo yung buhay may asawa, lalo na kung kayo ay pupunta na sa bansa kung saan man yung mapapangasawa ninyo. Sa umpisa talagang mahihirapan kang mag-adjust. Yan. Kaya dapat talaga maging handa. Paghandaan. Paghandaan po. Yun ang kailangan gawin. Huwag, ano, magpadalos-dalos, wag mabilisan. Paghandaan po yun. Kahit na sabihin natin na gusto mong makapag-asawa talaga ng foreigner, gusto mong makapag-asawa ng Koreano, pero dapat ay ano, paghandaan mo rin.
Kailangan paghandaan mo rin yung responsibilidad na may bahay. Yun. Maging handa po tayo dyan. Kasi kapag meron, ano na tayo, may asawa na tayo, ha? Lahat-lahat talaga totoo yan na sa atin na yan lahat. Okay mga kachufam, yan lamang yung maisishare ko sa inyo ngayon. Maraming salamat sa inyong panunood at kita-kits po tayo sa susunod na video. God bless!